Tatawid na kami ngayon.
Hindi mapalit lang inano, noodles.
Then, ito sa tara, papunta ko. Para di tayo magkahiwalay. <laughs> Ayan.
Kaya pinadala niya ang kanyang
Oo, maganda ang ano.
sapagkat tayo ay mahal ng Diyos. At ito ay napatunayan
Bili akong ano.
ay namatay sa krus. Ang sabi sa Romans sa chapter 5 verse 8, dito, pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin.
Eh, pila.
Nung tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo namatay dahil sa atin. Praise the Lord. Mga minamahal, isipin natin, dahil sa'yo, dahil sa akin, sa ating lahat, si Kristo namatay sa krus ng Kalbaryo. Sapagkat tayo ay mayroong pag-asa, mayroon tayong pag-asa sa buhay na walang hanggan.
Bibili kami ng... Ito pala, oh, daming charger, oh. Ah, mga sira pala.
Purihin ang ating Panginoon. Kaya mga minamahal, itong pangangaral ng salita ng Panginoon, ito ay paraan lamang ng Diyos upang tayo ay
Andito na kami sa ferry boat. Bibili kami.
praise the Lord, na ang buhay natin dito sa mundo ay minsan lang. Hindi habang panahon narito tayo sa mundo. Tanggapin man natin at sa hindi, darating ang araw na ikaw at ako ay aalis sa mundo nito. Mga minamahal. Kaya nga, habang tayo nabubuhay, gawin natin ang mabuti. Ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, na habang may pagkakataon ay ating gawin ang mabuti sa ating kapwa. Ang sabi sa Galatia sa Kapitulo 6, ang talata ay 10, mga minamahal, ito ang sinasabi ni Apostol Pablo. As we have therefore opportunity, let us do good to all. Habang may pagkakataon, habang tayo buhay pa, gumawa tayo ng mabuti. Sapagkat darating ang araw na kahit gusto natin gumawa ng mabuti, Mga minamahal, gaya ng sinasabi ni Kristo, samantalang araw pa, gawin natin sapagkat darating ang gabi na wala ng tao magbabantay.
Excuse me.
Sa gabi, ang tao natutulog na.
Bye-bye.